Grabe naman si Belle Mariano ay pakabog na pakabog ang kanyang beauty. Talaga ang namamayagpag pa rin ang kanyang mga endorser, pati si Donny Pangilinan. Kahit hindi sila magkasama ay talagang kanilang karir ay namamayagpag pa rin. At napakagandang tignan na close na close sila Loisa, Belle and Alexa. Talagang kahit wala si Donny ay hindi nainip dahil nandito ang mga girls. Dahil naglilibot sila magkakasama. Itong larawan na ito ay nagpost si Belle noong twenty twenty-four. Pero naglabas ng isang fans na nagpa-picture siya kay Belle Mariano ay suot pala niya ay naka-swimsuit. Kitang-kita rin ang kanyang tato na parang twinnie sila ni Donny Pangilinan. Dahil na-post ka sa social media ay nagtrending na larawan na ito. Ano kaya ang masasabi ni Donny Pangilinan dahil ang kanyang girlfriend ay nakita sa social media na naka-swimsuit? Dahil sabi nga nila ay pinagbabawalan siya ni Donny na magsuot ng ganyan lalo na sa social media. Alam nyo naman si Donny Pangilinan ay napaka-conservative pagdating kay Belle Mariano. Ano kaya ang kanyang naging reaction? Nagalit ba ito? Pero mukhang hindi naman siya magagalit dahil isang fans ang nagpost. Hindi naman mismong si Belle Mariano ang nagpost dahil sa kanyang post sa twenty twenty-four ay mukha lang niya. Hindi kasama ang kanyang body.